Ay, magandang araw sa inyong lahat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang pagkonsulta mo sa abogado ay makakaligtas sa iyo o makakaiwas ka sa peligro. No? Yan ang pag-uusapan natin at ito ang ating channel, Atty. Elvin. Intro muna tayo. Pagkatapos kong mabasa yung napakaraming comments, <clears throat> mga questions sa YouTube channel, tsaka sa FB page na Atty. Elvin, na-realize ko rito na marami sa inyo, marami sa mga tao, marami sa mga decision maker sa buhay nila ay nagkaroon ng sablay, nagkamali, humarap sa mga liability dahil sa kakulangan sa direksyong legal. Na sana yung mga ganon ay maiwasan kung nagkaroon ng proper legal consultation. Okay? Itong video na to ginawa ko hindi dahil sa ako ay abogado, no? Hindi dahil sa gusto ko mangonsulta kayo. Kung gusto ninyo, huwag kayong mangonsulta sa akin, huwag kayong magtanong. Pagkatapos niyo mapanood tong video na ito, okay lang. Kasi tambak na tayo ng kaso, marami na tayong inaharap na mga legal responsibilities, kaya okay lang, walang problema. Pero ginawa kong ito, kong video na to para makatulong sa inyo. Nakapagbigay ng isang malaking insight, ha? Isang malaking perspective sa ating buhay, sa inyong buhay, no? Itong consultation na sinasabi ko, not necessarily na labor consultation lang dito, no? Sa ibang aspeto ng batas. Kaya take note, meron tayong criminal law, meron tayong administrative law, may mga labor laws tayo, meron tayong commercial law, meron tayong insurance, ang daming batas sa ating pamumuhay.
Ngayon, dahil tayo nga sa ating mundo, ito raw ay rule of law ang tawag dito. Ang mga galaw natin, ang pakikipagkapwa-tao natin ay sumusunod yan sa patakaran ng batas. Kasi hindi na ito yung panahon ng Wild Wild West, di ba? Na ang tama eh sa pamamagitan ng maraming baril, maraming 'di ba, violence, no? Hindi na ganoon. Kaya ang tawag dito rule of law, ha? Yung batas na ang umiiral sa atin, sundin natin, parang ganyan. So dahil nga sa patakaran natin sa rule of law, hindi natin nilalagay ang batas sa ating mga kamay. Hayaan natin ang batas ang gumana, yung will of justice natin ang gumana para sa mga gusot natin sa ating kapwa-tao. Bakit natin kailangan ng legal consultation? Ang mga legal consultation, kailangan natin yan dahil tayo ay mga adult decision makers tayo. Sabi ng Facebook tsaka ng YouTube, karamihan daw ng mga audience ko rito ay nasa 35 years old pataas na majority ng aking audience. So kayo mga adult na, syempre. No? Marami tayong mga decision na bilang adult na nakakaapekto sa ating buhay sa ngayon at saka sa hinaharap. <clears throat> How we wish na sana ang mga desisyon natin sa buhay, di ba? Parang desisyon ng bata lang na wala mga legal implication. Siyempre, pag bata ka, anong mga pinag-iisipan mo lang, ginagawa mo ng desisyon kung paano ka makakuha ng candy, makabili ng candy, makapaglaro, di ba? Kung sa probinsya tayo, di ba, makakuha ng bunga ng bayabas, bunga ng santol, mangga, mga ganun lang. Napaka-basic ng ating mga ginagawa ng desisyon ng bata tayo, no? Eh, ang problema natin ngayon sa ating estado sa buhay, hindi na ganun lang ang ating mga desisyon, no? Lagpas na tayo doon. Ang desisyon natin ngayon, mayroon ng legal implication. Ang ibig sabihin, dahil sa desisyon mo, ikaw ay pwedeng makulong. Ikaw ay pwedeng pagbayarin. Ikaw ay pwedeng mahilahan o makuhanan ng mga ari-arian. Ha? Ikaw ay pwedeng mawalan ng oportunidad, mawalan ng trabaho, mawalan ng pagkakakitaan, mawalan ng pera. Ha? Ganun na ang epekto ng ating desisyon bilang mga adult. Ha? So, tingnan na lang natin, makulong, pagbayarin, ari-arian, trabaho, Pagkakataon, opportunities, di ba? Pera. Pag itong mga items na ito, itong mga topic na ito, lahat ito, saklaw ng batas. May batas na nakakasaklaw sa mga to. So, in short, kapag gumawa ka ng isang desisyon na may kinalaman sa pwede kang makulong, pwede kang pagbayarin, pwede kang mawala ng ari-arian, pwede kang mawala ng trabaho, pwede kang mawala ng oportunidad tungkol sa pera, lahat yan mayroong legal implication kasi may batas tungkol dyan. Kaya kailangan mo, bago ka pag gumawa, may magkaroon ka na ng legal consultation. And napansin ko lang din, 65 to 70% ng problemang legal ng mga tao, ito ay dahil ang problemang legal nila, kinukonsulta lang nila ang abogado nila pagkatapos na masunog na sila. Nasa burn unit na kayo kung ospital. Ang pinag-uusapan sana natin na consultation, bago pa kayo humawak ng mainit na bagay, nakakapasok na bagay, nagtatanong na kayo sa inyong mga abogado. Hindi yung tipong kung kailang sunog na, lapnos na ang inyong mga balat, sunog na ang inyong mga mukha, doon pa lang kayo magtatanong sa inyong mga abogado. Nasa burn unit na kayo, na hindi na kayo sa preventive unit, ha? Burn unit na yan. And then, you expect your lawyer to make magic. Ha? Ang mga lawyers natin, magagaling yan. Pero hindi yan mga magikero. Kasi ang mga lawyers natin, sumusunod lang din sa kung ano ang nasa batas natin. Ha? May experience lang sila, may skills lang sila, at may insight lang sila tungkol sa mga batas na umiiral sa ating mga kaganapan sa ating buhay, no? Pero hindi sila mga magikero. Okay? Kapag tayo ay sunog na sunog na sa ating mga naging desisyon, ang ating mga abogado ay hindi yan magician na maialpas tayo sa ating burn status. Ang tawag lang dyan, kakayanin na ng mga abogado natin dyan, yung damage control. Okay? Damage control. Pero hindi na niya kayang i-rewind yung mga pangyayari. So, kayo, bago kayo mapunta sa burn unit, sana mapanood ninyo yung video na to at makapagkonsulta kayo sa inyong mga napupusuang mga abogado. Huwag sa akin. Hindi ko to ginawa para mangonsulta kayo sa akin. Lahat kayo nanonood, kung pwede, huwag kayo mangonsulta sa akin. Huwag kayo magtanong. Sa ibang mga kabaro kong abogado kayo magtanong. So ito, ginawa ko lang bilang information sharing sa inyo na makatulong. Kasi napansin ko nga, yung mga problema ninyo sa comment section, sa mga questions ninyo na binabato sa akin, dito nanggagaling, no? Lack of legal consultation.
Now, ang kagandahan kasi, kung tayo ay nagkaroon ng legal consultation bago ka gumawa ng isang desisyon sa buhay mo, pwede mong maabot ang gusto mong maabot ng walang gusot na legal. Okay? Pangalawa, maiwasan mo ang mga liability. At kung meron mang mga mang-akusa sa'yo, meron mang mag-challenge sa mga desisyon mo, kaya mong harapin, kaya mong depensahan kasi nabigyan ka na ng gabay ng iyong abogado. At pangatlo, nagkakaroon ka ng magandang exit plan. Kasi sa bawat bagay na pinapasok natin, dapat meron kang exit plan dyan. At ang exit plan mo ay legal na exit plan. At pinag-isipan dapat yan. Ha? Hindi yung bara-barang exit plan lang. Okay? Now, <clears throat> ang mga masamang epekto ng mga decision na walang legal consultation at nasunog na, nagkakaroon ng mga danyos na, no? The damage has already been done. And ito kadalasan nangyari dahil halimbawa may mga paliwanag kung sa labor, ha, kung sa labor case halimbawa may mga paliwanag doon sa notice to explain or sa kanyang reply sa notice to explain na hindi niya na ipaliwanag ng tama, ha? Na ang pagkakasabi niya ay nakakasama pa sa kanya, nakasama pa sa kanya, no? Ang tawag doon parang ano semantics, di ba? May mga tao kasi hindi naman magaling sa words, hindi magaling sa expression. Magaling minsan ang isip kasi natin, no? Alam ng isip natin kung anong sasabihin, pero pag sinulat mo na, naiiba, hindi ma-express. Not because mahina ka, baka iba lang talaga yung ano mo, yung talent mo. Wala kang masyadong ano doon sa written expression or communication, no? Hindi mo ma-express kung ano nasa isip mo. Hindi mo maisulat kung ano nasa isip mo. So, in the end, pag isinulat mo yung something na hindi naman talaga yun ang gusto mo sanang sabihin, nagkakaroon pa ng ibang interpretasyon at yun ay ginagamit pa laban sa'yo. Ha? Kaya nga, di ba, naririnig ninyo pag may mga arrest incidents, di ba? May Miranda rights yan, di ba? You have the right to remain silent and anything you will say will be used or can be used against you. Kasi nga, di ba, kung anong masasabi mo dyan, pwede nang gamitin sa'yo. Kung wala kang alam o hindi ka na-orient ng abogado, eh, makakapagsabi ka ng bagay na pwedeng gamitin laban sa iyo yan. Okay? Sa mga empleyado na biglang pumirma na kung anong mga papel, resignation, quick claim, na kung anong mga dokumento, no? May mga tao na pirma ng pirma na kung anong mga papeles, no? Na hindi nagkonsulta sa abogado, na minsan may ang mga epekto, no? May kinalaman na sa ilang milyon, no? At aabot na sa halos hundreds of millions ang kanilang mga exposure sa isang kontrata na hindi nila inaral, no? Siguro yung mga taong ganun, nagmamadali or nakakita lang ng opportunity, no? Isa pa sa mga iwasan natin, guys, ha? Yung mga get rich quick scheme na yan. Ha? Nabubulagan tayo dyan. Sa kung, halimbawa, may konting pera ka ngayon, may nagsabi sa'yo, mag-invest ka. Ikaw naman, nabulagan ka naman na ang nakikita mo na agad yung tutubuin. Hindi mo na nakikita yung risk. Hindi mo na nakikita na ang kausap mo pala ay hindi rehistradong korporasyon. Pinapapirma ka ng kontrata na ang titulo ng kontrata ay iba sa nilalaman nito, no? Tapos, hindi mo man lang pinakita sa abogado bago ka pumirma. Hindi mo nakita na wala palang address yan, bogus pala yung ano, mga, di ba? So because advance ng isip mo, nandun ka na sa fruit, nandun ka na sa destination, hindi mo tinitingnan yung journey, no? Na sana kung nangonsulta ka ng abogado, siguro na discuss sa'yo ng abogado yung chart ng mapa, no? How you get there, ano yung mga danger na dapat mong tingnan, no? Don't just look at the destination, ha? Pag-aralan din ninyo yung journey. Ganun na sinasabi natin. Lalo na tayo, mga adult tayo, ang mga desisyon natin sa buhay, may mga legal implication yan, ha? Kaya yan, pag-ingatan natin. Ang <clears throat> alam naman natin na pagka nangonsulta tayo sa mga pribadong abogado, may gastos talaga yan. Kasi naman, ang mga abogado, di ba, hindi din naman biro ang kanilang ginagawa, no? Hindi yan labor na parang, ay, ang abogado ko, ang lakas, ang laki maningil. Pero tinan mo naman yan, is puting, di ba? Eh, parang hindi man lang pinagpawisan doon sa consultation namin eh. Alam niyo, ang abogado ninyo nag-aral ng 8 taon yan. Na? 4 na taon sa pre-law at 4 na taon sa kanyang proper, law proper, LLB niya. Tapos magre-review pa sa bar yan, etc. No? So, ang ibig sabihin, kung ang inyong abogado ay hindi pinagpapawisan sa consultation, eh malamang matuwa kayo. Kasi ang ibig sabihin, gamay niya yung sinasabi sa inyo. Ha? Gamay na niya. No? Kabisado niya. Kasi yun naman talaga ang rason kung bakit nag-aral ang mga abogado. Para yung mga consultation na mahirap na yan, napapadali. Yung it would take you days.
Magkano kayo, subukan ninyo. Magkaroon kayo ng legal question, mag-Google kayo. Ang dami nyo makikitang sagot at hindi nyo matahi-tahi kung paano nyo i-apply yan din sa inyong sitwasyon. Dahil alam niyo, ang batas natin, hindi naman yan simplistic. Ha? Ang batas natin, nakabase yan sa relasyon ng tao sa kapwa-tao niya, sa relasyon ng tao sa gobyerno, relasyon ng tao sa ibang kumpanya, etc. Ang relasyon na yan, hindi yan simplistic, complex yan. Ha? Kaya ang batas natin nagiging complex para sundan kung gaano ka-complex ang ating relasyon sa ating buhay-buhay, di ba? Complex yan, hindi yan basta-basta. Kaya yung Google na ginagawa ninyo, para maging tama yan, baka it will take you hours, days sa isang decision pa lamang, no? Na it would just take for to a lawyer mga ilang minuto. Makita niya lang, makita niya yung facts, ilang minuto, kuha niya na kung anong ibig sabihin niyan, no? So yan ang sinasabi natin. Naabot ng lawyer yung ganong status, ganong estado, dahil sa kanyang skill, sa kanyang pag-aaral, sa kanyang experience, sa kanyang knowledge. Okay? Yun ang binabayaran sa kanya. Hindi yung pagbasa ng papel ninyo, hindi yung pagpirma, hindi yung pagsulat, hindi yung whatever. It's the knowledge na binabayaran sa mga lawyers. And it's the knowledge also that will save you, that will help you navigate yung course mo sa gusto mong maabot kasama ang advice ng abogado mo. So ngayon, doon naman sa mga kababayan natin na wala namang means para magbayad sa mga pribadong abogado, meron tayong mga public attorneys offices na sa iba-ibang lugar na nakakasakop sa inyo kung nasaan kayo. So try to consult with them. May mga konting requirements na siguro yan, i-comply natin. And then, gaya nito, mga channel natin, marami din nagtatanong sa inyo dito. I'm not saying na yung sinasagot ko ha, is sa inyo, sa mga tanong ninyo ay legal consultation. I just take that as basic information na sinasagot ko kung ano sa batas, no? Pero at least that gives you an idea, that gives you a perspective kung saang direksyon na pupunta ang iyong sitwasyon. Ha? So, yung mga kaibigan ninyo na abogado, di ba? Pwede niyo pagtanungan yan. Although may mga abogado na nagsasabi na ano ba naman yan, pumunta lang ako dito para makipag-inuman, eh napunta tayo sa legal consultation. Sa akin kasi, hindi ako pikon sa ganon. Whenever I have the chance, no, na makatulong, makapagbigay ng consultation, kahit umattend ako ng kasal, umattend ako ng binyag, I don't really mind. Umattend tayo sa isang okasyon, I don't mind sharing yung legal knowledge natin, no? Advocacy natin yan to share information. Ako, I don't mind. May mga lawyers na iba natatawa sa ganon. Ang iba, siguro para sa kanila, parang na-offend or naiistorbo sila sa ganon. So, kanya-kanyang personality naman. Pero ako, I would willingly, freely give my time sa mga ganyan, basta available lang ako at hindi naman tayo preoccupied. So kaya ito, ginagawa ko yung channel na to for that purpose, no? Na makapagbigay ng information. I'm not giving consultation but information that will lead you to the probably right direction sa kung ano yung sitwasyon mo sa ngayon. So gamitin ninyo kung ano narinig nyo sa akin para mangonsulta, para makumpirma kung tama nga ba na ganitong direction ang inyong tatahakin. So guys, maraming mga legal implication ang desisyon natin sa buhay. At karamihan ng mga kababayan natin na nasunog, ang iba nga dyan to the tune of almost 100 million, ha, ang nawala because hindi ito nangonsulta sa abogado. So siguro, kung tayo may pera, kung tayo may budget, may mga negosyo kayong pinapasok, may mga investment scheme kayong gustong pasukin, mag-allot kayo ng budget, no? Ituring ninyo na parang business. Mayroon na kayong budget para sa legal. Ha? Huwag kayong magtipid. Huwag kayong magtipid dyan. Kasi that will give you direction. Ano? May mga kakilala tayo, may mga kaibigan tayo na gano'n nangyari sa kanila. Nagtipid sa halagang 5,000, 10,000 sa mga consultation. Eh ngayon, ayan, sumablay. So, halos 100 milyon ang kanilang exposure. Ha? So, paalala lang natin, pag meron kayong pera, meron kayong budget, huwag manghinayang sa ilang libong bayad ninyo sa legal consultation. That will save you. That will give you direction. That will help you. Ha? That will make sure na magkakaroon kayo ng quality decision sa inyong mga buhay. Okay? Kung wala naman kayong budget, may kaibigan kayong abogado, walang problema. Tanungin na lang ninyo. Kung maswerte at siya ay accommodating din, makakakuha kayo ng direction dyan. No? My channel, as long as available ako, I can reply to your comments, no? Na magkaroon kayo ng direction sa mga legal situations ninyo. Huwag kayong mag-alala kasi later on, pag nag-expand itong ang aking law office, we'll get more lawyers, no, to help us sa inyong mga questions, no? So hopefully umabot tayo sa ganong point. And again, ang pinakagusto lang naman natin ditong sabihin na we want people to have quality decisions in their lives because we want you to succeed, no? At hindi ganun kadali naman mag-succeed sa buhay, no? Yung failure, walang problema sa failure eh. Failure part ng buhay yan. Pero failure should make us stronger. Failure should not destroy us. Kung ang naging failure mo ay nakulong ka ng pagkahaba-habang panahon, paglabas mo ay 75 years old ka na, eh ano pang learning na magagamit mo? Eh wala ka ng time sa buhay na to, no? So, that goes back to the quality of decision that you made na naging rason kung bakit ka napunta sa sitwasyon na yan. So again guys, I have nothing, no, against anyone sa video na to. It's all love and my genuine, my sincerity to share information sa inyo na probably makatulong sa inyo. And again, maraming salamat, no, sa inyong mga suporta, maraming salamat sa panonood. And kapag na sa tingin ninyo nakatulong sa inyo to, you may share this with your friends, your family members, your colleagues, no, or anyone who you think may benefit from this information. And again, thank you very much for watching, and I hope to see you in my next ones. God bless.